Estratehiya at sorpresa, ang pagbabalik ni Garcia. Iniharap ni Golden Boy President Eric Gomez na si Adrien Broner ay isang potensyal na kalaban para sa pagbabalik ni Ryan Garcia sa one hundred forty pounds matapos ang kanyang pagkakabasag mukha kay Gervonta Davis.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon'y naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Gayunman, nabigo ang mga negosasyon dahil hinihingi ni Broner na magkaroon muna ng pampalakas na laban. Hindi nagpatinag si Garcia at pumili na labanan si Oscar Duarte sa ikalawa ng Disyembre sa Toyota Center sa Houston, Texas, bilang pagbabalik niya mula nang matalo kay Davis. Pinuri ni Gomez ang desisyon ni Garcia, ipinaliwanag na iniisip nila si Broner dahil sa halaga ng kanyang pangalan, ngunit naisip ni Broner na magkaroon muna ng pampalakas bago maaaring harapin si Garcia sa umpisa ng susunod na taon.
Nagulat ang lahat nang isinulong ni Garcia si Duarte, na kilala sa kanyang agresibong estilo at labing isa sunod-sunod na panalo sa pamamagitan ng knockout. Kahit sa kabila ng panganib, naniniwala si Garcia na kayang pagtuunan ang kahinaan ni Duarte gamit ang kanyang bilis. Naglalaman ang di inaasahang laban ng mga natatanging pananaw at estratehiya ng mga boksingero, nagdadagdag ng pagkakakabisa sa nalalapit na laban.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J Melo.
Thank you very much.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.